Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito naman po tayo muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran. Para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Agosto labing-sais. Tama po ba? Agosto labing-sais na nga ba bukas? Tama po. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril labing-walo. Napakalakas ng iyong kapangyarihan sa araw na ito. Magbabahagi ka ng swerte sa mga katabi mo at sa mga malapit sa iyo. Maaari mo ring pagalingin at bigyan ng magandang kapalaran ang mga kakilala mo sa malalayong lugar kung ipagdasal mo sila sa katahimikan ng madaling araw. Ang iyong mapalay na, mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, onse, twenty-three, twenty-nine, thirty-six at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Minsan mahirap maging mabait sapagkat sasamantalahin ka ng, i- ng iyong mga, ang iyong kabaitan. Hindi ka dapat maging walang hiya dahil walang magtitiwala sa iyo. Kailangan mo lang sakyan ang takbo ng mga pangyayari at bibigyan ka ng langit ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, eight, seventeen, twenty-seven, thirty-three at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one, Gemini. Huwag makialam sa problema ng ibang tao dahil may sarili ka ring suliranin. Ang problema mo ay tulad nila, walang kaibahan, pera. Pero ang pinagkaiba mo sa kanila sa mga susunod na araw, malulutas ang problema mo dahil bibigyan ka ng itaas ng napakalaking halaga na halos hindi mo mabilang dahil sa dami. Ang iyong mapalad na kulay ay ang asul at ang iyong maswerteng numero ay ang singko, onse, katorse, labing-walo, twenty-seven at ang thirty-two. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo twenty-two hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Huwag isipin ang kinabukasan para hindi magulo. Ano sa tingin mo ang kasalukuyan? Kung mas pinagbubuti mo ang kasalukuyan, ay mas maraming darating na swerte ang sa darating na kinabukasan. Ang apple green ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, trese, labing-nine, thirty-seven, forty-three at ang forty-five.
Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Hindi mo dapat punahin ang hindi mo. Hindi mo dapat punahin ang mga hindi gumagawa ng mabuti. Dahil sa huli, ikaw din ang masasaktan. Ang pinakamagandang bagay na maaari mong gawin ay iwasan ang mga intriga habang nakatuon ang iyong lakas at oras sa pagtulong sa frontliners. Hindi man tularan ang iyong kap- ng kapitbahay, ang swerte naman ay ang darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, dose, twenty-four, thirty-six, thirty-nine at ang forty. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Ngayong nalalapit na ang pagdiriwang ng iyong kaarawan, isang malakas na sinag ang tatama sa iyo. Ang sinag na ito ay nagliliwanag. Ito ay mapapawi sa dilim ng mga problemang yumuyuko sa iyo. Hanggat mananatili ang sinag, lahat ng iyong suliranin ay unti-unting malulutas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang siyete, singko, sixteen, twenty-five, twenty-eight at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra, Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-three, Libra. Biglang magbabago ang iyong mundo sa larangan ng pag-ibig. Kung ano ang magpapasaya sa iyo, ito ay magiging isa. Isa lang ang kondisyon. Hindi ka dapat mamili o mag-ungol sa gagawin sa iyo ng iyong kapartner at huwag kang mamili kung ano ang ibibigay sa iyo ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, tres, twenty-seven, twenty-nine, thirty-three at ang thirty-nine. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Scorpio. Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio. Sundin mo ngayon ang mahal mo dahil sa pagsalungat ay mauwi sa pagtatalo. Kapag madalas kayong nagtatalo, maantala ang pagdating ng inyong swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang nine, seventeen, nineteen, twenty-seven, thirty-nine at ang forty-five.
Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one, Sagittarius. Huwag magdalawang isip. Hindi mo ba naalala, no, hindi mo ba naalala noong minsan kang nag-alinlangan? Napunta sa isa pang magandang kapalaran na dapat sa iyo. Kumilos ka ng walang pag-alinlangan para sa mabilis na pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, sais, twenty-one, twenty-seven, thirty-three at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign, Capricorn, Disyembre twenty-two hanggang Enero nineteen, Capricorn. Ang langit ay higit na nakakaalam kaysa sa lahat. Kaya kung saan isusulong mo ang papa, kung saan isulong mo ay papayagan mong mangyari sa iyo. Simula ngayon, ipaubaya mo na lang sa langit ang lahat. Kapag ganyan ka, ay mas maraming swerte ang darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang one, thirteen, seventeen, twenty-two, thirty-four at ang forty-four. Para naman sa may mga zodiac sign, Aquarius, Enero twenty hanggang Pebrero eighteen, Aquarius. Huwag pag-usapan ang lahat ng magagandang bagay na ginagawa mo. Kapag nakatago ang kabutihan, mas malaki ang swerte na ibibigay sa iyo mula sa itaas. Huwag mong tanggihan ang mga biyayang darating dahil naibibigay mo ito sa mga nangangailangan at sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero ay ang four, nineteen. Sorry guys. four, nineteen, twenty-nine, thirty-four, forty-one at ang forty-four. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Pisces. Pebrero nineteen hanggang Marso twenty, Pisces. Ano man ang iyong ipinagdasal kasama ang paghingi ng awa at habag ay magkakatotoo. Mamayang gabi magdasal ka ng taimtim at makikita mong ipagkaloob ito sa iyo ng langit. Huwag kang magdasal ng masama para sa iyong kapwa dahil kung ano ang mayroon ka ay maaaring maagaw ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang two, seven, fifteen, thirty-four, forty-one at ang forty-three. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Agosto labing-walo.